Diri si uh, Jay-r Ibanez Gono. Nangutana siya diri nga, "Good P M, Papa Joe, ano uh, nakot pangutana ba? Ngano man panagsa raman mo gawas ang uh, February twenty-nine, Papa Joe, kada upat ka tuig? Ngano man ni Papa Joe nga wa may February twenty-nine every year? Salamat sa pagbasa." Wow, daghan bitaw ato karon. Daghan gyapon ang mangutana ana kanang leap year, mga kabarangay ba. Okay, so um, ato nang tubagan uh, para tapos andam sa ko tukar diri ha. Kadiyot sa yan. Well, uh, J R uh, sa nga natin Guno. Yan. Uh, Ibanez Guno. Yan. Kung anong uh, panagsara ang uh, twenty-nine, uh, ani ni siya dong. Nagkinahanglan ng uh, ato ang kalibutan, nagibana-bana mga na three hundred naa sa three hundred sixty-five point two five kaadlaw para sa kalibutan na pag-orbit sa adlaw. Mao na gitawag og solar year, no? So kasagaran na uh, iniground ang uh, sa matag uh, tuig sa adlaw, ang atong kalendaryo three hundred sixty-five. Aron na mabawi ang nawa nga partial nga adlaw kanang zero point two five nato. Mo na nga atong idugang ang adlaw sa atong kalendaryo halos matag upat ka tuig. Kana usa na siya ka leap year. See? three hundred sixty-five point two five. Kaya atong nabasahan permi kay mingon naman ta nga three hundred sixty-five days. Bato na siya zero point two five. Mo na kung i-add na nimo para ma kuan na siya ma, ang ang zero point two five mahimong one hundred. So upat. So every four years mo na siya nga mo kumpleto ko sa kaadlaw. Mo na nga gitawag og leap year. Okay? Dong, gets mo? Gets get out?